Ayan guys, ngayon ay Linggo, March three, first Sunday of the month, March. So ngayon, ay ako lang dito mag-isa, parang na-bored ako at ayaw ko naman umalis. Gusto kong umalis kaso, ano, kaya sabi ko, makagastos na naman ako pag umalis ako. <laughs> Siyempre naman, so kakain ako sa labas. So, ngayon mayroon ako ditong chicken, chicken uh, leg. So, ito siya. Yan. So, binabad ko ito kanina. Yan, binabad ko yan kanina. Tapos, iihaw ko yan sa labas. Doon ako, nagsaing na ako. Yan. Yan, luto na yan. Ka-off ko lang. So, yun. So, ganyan, oh, ito. Isang piraso lang. Isang piraso, guys, yung ano ko. So, ngayon, mag-prepare ako dito sa labas. Tingnan niyo kung anong gawin ko. Ngayon ay maaraw. Umpisa na ngayon, guys, ang araw na. So, makapag ano tayo ngayon. Gusto ko sanang pumunta sa dagat kaso, ano, siguro mamaya ano ako. Hindi ako makaalis-alis kasi yung nga, yung kalabaw doon sa kabila ay mayroon anak. So, hindi naman yan mag-stipot <laughs> yung ano, yung anak, naglakad-lakad yan. So, hindi naman dito inano yung ano, kaso lang, tatawid yan siya, tatawid. Dalaw, pangalawang araw na ngayon. So, kahapon, nagbabantay ako, uh, inaano ko siya, pinapapaalis. Kanina din takbo na takbo ako kasi mayroon akong mga tanim-tanim dyan. Eh, mahirap na pag maapakan din yun. Mayroon akong mga, wala lang, yung tinanim ko lang ng mga prutas. Hindi ko naman inano na, uy, ma, ma ano ko to, mabubunga. Yung ganyan lang, yung para lang may maitanim ako na yung ganyan. Tapos may kamuting kahoy ako na tanim. Mayroon akong kalabasa na ano pakakanatin ko. Tapos baka mamaya madarating yan dito. May ano ako dito, may mga, may talong ako. Kanina takbo ng takbo ako doon. So kaya hindi ako makalis-alis kasi gusto kong kausapin ko talaga yung ano, yung may-ari na yan. Wala siyang lupain dito. Wala siyang lupain dito. Yung pinag-anuhan niya, nilagyan niya ng kalabaw niya is hindi sa kanya. Bali sa ano yon yung uh, third cousin ko ang may-ari. Kaya nga kahapon ng umaga, kasi nakita ko na dito na pinag-ikot-ikutan na yung ano, di ba may saging, madali lang maano yung saging pag inanon niya ng kalabaw. So ngayon kahapon, dali-dali ako nagpunta doon sa ano, sa third cousin ko, yung lalaki. Kasi doon yung bahay niya. Sabi ko, kanino yan ano, kalabaw? Kasi may ano, may anak.
Tumawid na doon sa akin kasi yung ano ko, may mga tanim na ako. Eh, tumubo na yung kamuting kahoy ko, ganyan na yung ano. Tapos kanina tinitingnan ko, andun na may mga apak niya, na may mga apak ko. Buti na lang hindi naapakan yun kasi magwala talaga ako. <laughs> Magwala talaga ako kasi yung tanim ay hindi naman yun naggala-gala. So yun, anuhin ko yung ano yung kung makita ko talaga yung may-ari ng kalabaw kasi alam ko, kilala ko yung may-ari ng kalabaw. Hindi ko ma matimpuhan kasi nag-ano yan siya, nag nagmo-motorbike yan siya dito, dumadaan yan siya. Kaya hindi ako makaalis-alis kasi ay maghapon andito nag-ano na siya, Diyos ko. Hindi makit sa ano niya, mata niya, sabihin niya na madamo. Pero may mga area na nililinisan ko at tinataniman ko. Yung ganun. Iba pa naman, sabihin na napaka-strikta, yung ganyan, pagsabihan ka na ganyan. Diyos ko. Tapos may mga saging doon, may mga may saging na mayroong, mayroong bunga, baka mamaya anuhin yan. Ay, sige na nga, mag-ano na ako, mag dito na ako sa labas kakain. Nagpatugtog ako doon sa loob. Pinapawisan ako kasi galing ako doon. So, magawa ako na kung hindi ko dito anuhin, doon ko mag, mag, magawa ako. <laughs> Yung basta lang na ma, mabisi ang ano ko ngayon. Linggo, wala kasi dito yung ano ko, yung apo ko. Hindi umuwi nung Friday. Sabi niya, hindi ako uwi, mama. Hindi napaka ano. Kasi pag nandito yun, sabihin ko, mag-alis tayo, yung ganyan. Sinasama ko siya. Ngayon ay ako lang mag-isa. So, yun. Tapos nagbilad ako ng gabi. Kasi gawin ko ng laing. Doon binilad ko kasi kahapon nag-ano, umaraw. Tapos ngayon, parang diretso na itong ano. Kasi ilang buwan yun, panay ulan, ulan, ulan. Ganyan. So, yun. Doon, oh, may matalong ako na. Mag-ano na nga ako, mag-prepare na ako ng ihawan ko. So, keep on watching. Guys, may, may naghukay ako konti. Tapos, doon ako mag ano. Nagbihis ako ng ano ko. Sinuot ko kasi, ano, mainit. Yun. Tingnan natin kung okay yung pag-ihaw ko doon. So, yun. Live ko sana. Kaso parang walang signal ako dito. So, ito yung anuhan natin ng ihaw natin. Kuha tayo ng posporo. So, ayan na guys. Ayun oh. Nag-usok-usok na. Ayan oh. Naging ano na oh. Yun.
Nag-apoy na siya, nag-apoy. So, yun. At yung ano ko ngayon, <laughs> to this video. Ano yun, parang iba ang ano ko. Ganyan ako. Kaya gusto ko lang na, ano. <laughs> Para maasukan din yung ano ko. Yung, ano pa yun, mga tanim ko dyan. Ano. So, di ba, ang super araw ngayon. Ano, so, may gagawin pa ako. Punta tayo dito. <laughs> Punta tayo dito sa ano natin. So, ayan na guys. Di pa na, ano. Ito yung langka na ano. Malapit na ito mamunga. <laughs> Ayan, diba? Isang puno lang siya. Dapat inanuhan ko pa. Ayan. Ito yung mga tanim ko. Ayan, oh. Ito yung yam. Kaso ang hirap tanggalin yan. Ayan. Kahapon nag-ano ako ng saging. Diyan. Yung mga tao dito pag dumadaan, sabi na, ano kasi, ano guys, sa harap ng pintuan ko ay sarado kasi tabing kalsada. Pag andito ako sa likod ay sinisarado ko yun. Pero nagpatugtog ako ngayon ng ano. Kaya minsan yung mga tao, akala walang tao. May nahuli nga ako na nangunguha ng ano, nagpunta na dito. Pumasok na, hindi ako, hindi nila ako nakita. Pumasok na, yung daming bunga ng limonsito ko. Sabi pa, nung ano, wow, nung ko, anong nakawaw? <laughs> Basta biglang bumalik, sabi ko, anong nakawaw? Siguro, alam nila na wala akong ta walang tao kasi sarado yung pintuan. Ganyan yung mga ano dito, mga ugali talaga ng ano. So, ganyan. So, dito tayo sa ano. Ayusin natin to. Ano natin.
So, yan. Matuwa lang ako pag ganito, yung mayroon akong ginagawa na yung ganito, parang mayroon akong namimiss, ang ganyan. So, yan. Gusto, gusto ko lang ngayon na mag-ano, yung tahimik, yung ano. Kasi linggo ngayon.
Ay isda, isda na po isda sa da, pisting tamban. Akan ba na dagko diring dapita lamig pang kilaw-kilaw pakyo tinidor.
So, yan, ganyan. Parang litson na. Parang maglilitson ako. Hmm. So, yan, litson tayo. Naglitson. Yung paligid ko dito. Hmm, bango. Oh, ayan guys. Dito na tayo. <laughs> Kain na tayo dito. Ay, natawa ako sa ginagawa ko. Pero ito na. Ito na yung ano natin. Pagkain. Yon. At ako'y dito uupo. <laughs> Oh, ayan. Tapos kain. <laughs> Mm. Yan guys. Kain tayo. <laughs> Mm, ayan. Mm, sarap.
Mm. Mm.